Cuties.
Ay, oo, yata. Ilan, madam?
40.
40? Salmon yun, di ba?
Salmon.
Oo naman. Mamaya pa. 6:30 pa parating yung ibang customer. Parang, ayan, tignan mo, isa-isa pa lang sila dumadating.
Ano yun, madam?
Saka isang coco pandan.
Sa kilo?
Isa lang ho.
Yun nga, Marie.
Sakura nga.
Maria rin yan.
Sakura yung ano niya. Mabango daw yun. Di ba? Wala
350, 450.
Ay, na. Thank you. Kapli, ano, attitude. Pero ang sardinia ay ano, 4%. Ito natin. Susulat yung mukha mo. Good morning mga kakimo. Nandito na naman si Pungi. Hello mga kakimo, meron po ditong alaga akong pusa. Ayan, nakikipahinga dito sa pwesto. Ayan. Papahinga lang po. Ayan.
Ito po, kamukha ni Kimo. Tsaka ni Kimi. Kalahi din po siguro ni Kimo to. Ngayon ko lang po siya nakita dito eh. Dito po sila namamahinga. Naglalagay po kasi ako ng inumin dito kahit wala po akong alaga dito sa pwesto ko. Ayun o. Ayun po yung tubig. Nakikiinom po sila dyan. Nabubulol na. Nakikiinom po sila dyan, mga kakimo. Ayan. Yung paa niya, kaparehas din ni Kimo. Ay, ni Kimi. Kakahawig din ni Kimi. Oh, black din yung ilalim niya. Yung talampakan niya, black din. Dito rin po kasi si Kimo eh. Dito ko rin po sila nakuha. Ito, napakabait. Para naman po si, ano, si Snickers. Ayan, ganyan din po kabait si Snickers. Yung nanay po ni Kimo, hindi ko po mahawakan ng, ano, maayos. Kasi wild po. Takot na takot sa tao. Siguro po nung maliit pa, eh, sasaktan sila. Sasaktan siya. Nakakaawa naman po. Hindi ko naman po sila tinataboy. Pag magsasara na po ako, ayan, saka po siya eh, pinapalabas. Nakamusas. Kaya kung sino po may gustong umampon dito ang mag-adapt sa kanila, pwede niyo pong kunin dito sa tindahan. Ito po sa aking sari-sari store. Napakabait po. Ayan po, kahapon lang po siya natigil dito mga kakimo. Kahapon lang po. Ayan o, mahahawakan nyo siya. Kung may dala kayong kulungan o cage, ayan o, may lalagay po natin yun. Yung mga anak po ni Kimo, inuwi ko na po doon sa mga nanay ko. Ayan, kasi andit lang po na space sa amin. Kaya hindi ko po sila maiuwi. Ito po isa. Ito, napaka-sweet din po nitong isa na to. Hi, mga kakimo. Paiinumin ko na lang po sila at pakakainin habang nandito po ako. Bye!